Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang tatlong rason na bakit may sumusubo ng isang babae sa lato-lato ng isang lalaki? Ang una nating rason mga kasawi is para mas lalong mai-L ang isang lalaki. May mga kababaihan kasi na nachi-challenge sila sa sarili nila na talagang gustong-gusto nila na nai-L sa kanila ang isang lalaki. So mga kalalakihan kasi, ang number one naman talaga na kahinaan nito ay kapag once na talagang bini-B J sila sa kanilang mga lato-lato kasi gustong-gusto nila yan at talaga namang hindi sila napapahindi at talagang napapaangat mo ang wet po ng isang lalaki kapag once na magaling ang isang babae na sumo ng isang lato-lato mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is kahinaan nila ito. Kaya ang isang babae kapag once na alam na alam nila na ito yung kahinaan nila ng isang lalaki, dito nila pinupunteriya. Ito yung ginagawa nila kasi alam nila na dito mapapasabi ang isang lalaki na isa pa. So gawin mo pa ito kasi gustong gusto ko to na ginagawa mo sa akin kasi nga ito yung number one na kahinaan ko. At talagang isang lalaki ay mapapasigaw ito at minsan pa nga sila yung mas maingay sa isang babae. Sa sobrang ang pagsuso ng isang babae sa lato-lato ng isang lalaki ay talaga namang ipapasubsob niya pa ito sa isang babae kapag sobra na silang nasa satisfaction sa pag, ayan, lantak ng isang lato-lato ng isang lalaki mga kasawi. Ayan yung ating pangalawang rason. Pangatlo mga kasawi is para marinig nila ang unang isang lalaki. Kasi may mga kalalakihan na bibihira talaga na umo. May mga lalaki naman kahit na gaano sila nag-i-enjoy, kahit gaano sila L na L na L, pero hindi mo sila maririnig na nag-iingay. Kasi nga para sa kanila is mas pinipil nila yung sarap. Mas ini-enjoy nila yon. Hinahayaan lang nila na namnamin ang paglantak ng isang babae sa kanila ng kanilang lato-lato. Kaya sila ay hindi umiimik. May mga kalalakihan din naman na very broadcasting na talagang sinasabi nila na kung gaano kasarap ang paglantak ng isang babae sa kanilang mga lato-lato ay sinasabi talaga nila na, wow, ang sarap-sarap nito. Sobra. Ito yung gusto kong gawin mo palagi para sa akin. Lantakan mo ang lato-lato ko. Iyong iyo tong lato-lato ko. Ikaw na ikaw lang yan ang makakapaglantak. So, yan yung mga linyahan ng mga kalalakihan kapag once na sila ay nag-i-enjoy, nasasatisfaction sa isang babae sa paglantak ng kanilang mga lato-lato, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, mahalaga na nagkakaroon tayo, ayan, ng Masatisfaction natin ang isang lalaki, yung ating mga asawa, yung ating mga jowa, kasi napaka-importante yon na nai-enjoy nila yung paglantak natin sa kanila. Kasi alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Kasi may mga kalalakihan na nag-i-enjoy sila kapag tuwing nilalantakan ng isang babae ang kanilang lato-lato kasi para sa kanila, abot langit yung kanilang sarap. Kaya mas maganda sa isang babae kapag ikaw ay hindi ka pa marunong lumantak, pag-aralan mo kung paano lumantak ng isang lato-lato para mas lalong may hits ng isang lalaki ang one hundred percent na sarap. Kapag once na magaling ang isang babae, nalantakan ang isang lato-lato ng isang lalaki. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.